Guys, ayan, dito tayo sa section ng mga ano.
Walang ano. Biscuit kita tugang, wala kitang
Mm. Naglibot mo na kita sa may kabaka, dakol biscuit. Ayan siya. Lahat yan mga biscuits.
Ay, ito.
Ay, dito yan oh. Mga roll, roll, roll na yan. Ayan. Ito yung mga binibili ni M O. Dates bar. Mura lang siya dito.
Hindi mo naman masarap.
Oo. Yan ito lang. Mahal ka na si bakal to. Ang sarap ng sip na ini.
Masarap yan?
Oo, pagbakal. O, ito ga, dos lang siya, oh.
Magkano?
Ayan, sabi niya eh.
Ayan oh.
Ay, bakit ano to, duwa? Ang ganda niya, oh. Tuga, ang ganda niya, oh. <laughs> Bonnie, oh. Diba? Saan ka pa? Ang, da- ang daming mabibili. Ayan, oh. Hola. Wafer. Siguro ito maganda to, oh. Cremolino. Ayan, oh. Ang daming pagpipili. Ang daming flavors. Oh. Di ba? O, ito mga tugang, oh. Ini mga ganyan, mga anong ini, oh. Mga crackers na ining nice. Oh, glucose. Ito, oh. Magaganda siya, oh. Mura na kita lagan.
Maalat? Ay, matamis?
Dai man siya coconut biscuit baga siya, eh. Oh.
Ano ko lang matamis?
Ayan. Di ba tugang, oh, tingnan mo, oh. Tulo siya, ano, kamsa? Halap mo tana. <laughs> Luvita. Ayan.
Yata ganito oh.
Mm. Ayo. Ayan, oh, Oreo, Lotus. Okay. Ah, ang ano niya, ang tulong, ang ano niya, ang ano, five. Ayan siya, oh. Okay. Ayo, tulong ano, hapatunta dyan si ano, saglit lang, di kita. Tayo naman pinakadulo. Hindi kita tugang. Kapag balik ta arog kaya, nagdardara ka pa kaya. <laughs> Ano yan? Ano, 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 ano? Ito yung ano.
Ano?
Ayan, lilibuton ta muna. Hindi ka para kuha ng ano.
Hindi naman ako.
Nakakangkapas na. <laughs> Nalilo ka na naman. Ayan, oh. Diba? Dito tayo sa mga medyas. Ah, hadi.
Toothbrush.
Lima lang.
Malibutan ta muna. Sige, tanggo pagbalik ta kayan, gabat-gabat na. Ayan. Hindi kita, mano kita dyan? Ayaw kita gid mabakal medyas. Bonnet. Yan ang mga bonnet, mga jacket. Nakayaw na hindi kasi ano, medyo nag-ano na ang ano, ang panahon.
Hindi ka mapakabito ano?
Bonnet?
Oo.
Eh pa. Saglit lang. Ano man matugang oh. Oh, mga Eskinol, mga wipes. Ayan oh. Mga Jensa. Ayan, di uy pala ninyo mga ano. Ay, naku. Kaya sabi kasi huwag kang kumuha na kumuha doon. Ayan na dito tayo sa mga glycerin. Ayan. Glycerin. Ayan siya guys. So, hmm. Sa mga gustong mag-ano, magpa-cargo, ayan, dito lamang po. Ayan. Murang-mura dito. Ayan. Murang-mura siya guys. As in talaga. Pwede kaya niyo? Ayan, oh, the best sa, sa hit for skincare. Put skincare. Ayan. Tingnan natin. Ayan, oh. The best. The best. Anti-aging S P fifteen. Ayan, oh. Murang-mura sila guys. Oh, di ba? Ayan, yung pampaganda ng ano, mga Vicks. Ayan. Glysolid. Ayan, pang ano sa ano, skincare oil. Oh, di ba? Ang mumura. Mapapamura ka talaga. Hey, food vitamin E. Hair cream. Hmm.
Ay, oo. Yung ano natin tayo.
Hmm. The best, the best, the best, the best. Glysolid. Maganda din naman itong mga Glysolid. Ay, iba pala siyang pwedeng ano. Ano siya? Bakit siya may mga two? Duwa siya, singko.
Hmm?
Arog ka yan. Ibig sabihin niya ni duwa, singko. Dalawa, singko.
Hmm.
Ito kang kailangan cellphone mo, tabaka apod si madam. Nagpunta saan ka mo? Kamsa, kamsa. Mag-ano ka mo? Maghanap kami ng
Malakas ang ako.
insinso ka mo <laughs> yan. Iba ito mo pang ano?
Ano gagawin ko dyan? <laughs> Papangadyan ko si ano na. Ay, hindi malamig.
<laughs> Hmm.
Hindi pa kailangan masyado.
Mga, anong araw ka pa ini? Ayan ah. May tester siya.
Bango?
Garo siya may alcohol. Saan pa? Lingon tabot tayo dito. Yung sa nakaabot tayo de. Sa?
Hmm.
Sa sabon? Hindi libot sa kabaak. Tako yan, kada akong tawo. Ayan, sa mga ano. Murang-mura talaga dito. Oh. Mapapamura ka. Bili-bili na kayo.
Bakla.
Hmm. Ano tong boutique na to? Moisturizing baby shampoo. No strips. Try ta daw niyo, Caroline. Ayan oh. Ano ni roller?
Hmm.
Mabakalok ko ng roller na ni. Nail polish. Ano ang magandang brand ng roller. Try natin to guys yung roller. Pero wala kitang lalagyan. Ang mga sabon.
Hindi siguro nagbakal sila.
Ang di bararatungan. Tapos di kita pigbakal, iyo man sana. Ayan oh. Ah, kaso naman kitang laganan.
Sultana na hina. Sultan. Sultan, hina, hina. Ang bango siya.
Ano siyang duwa? Siya may mga duwa tug na nakalaak.
Hmm.
Do, eh, dae araw ka na oh.
Kala.
Hmm.
Hindi yan.
Bakit?
Hindi talaga, oh.
Dae, wag ta may mga nakalaak. Bako di siyang dus, do, duwa siguro.
Oo, siguro.
Yoko, yoko, yoko. Kitang Arabia to ba? The best, the best, the best avocado.
Diba?
Hmm.
Ano din naman?
Hmm. Ayan, manguha na tayo ng ano, kasya ng pera. Walang brand ng apya. Bueno!
Ay, siguro masarap. Ini di ko aram. Papunta daw ni. Oh.
সেই সেই গাড়ি كيف الحال؟
Alhamdulillah.
كويس؟
Mia mia.
ايش تشتري؟
Lisa ba sa ship awal?
ما في خلاص؟
Ano kala?
آه. انت خلاص؟
Lisa.
انت خلاص يلا روح. এই দেখো রাহুল রাহুল
Ano ka, Rahul?
Rahul
Hello. Hi, Rahul. <laughs> Hello. <laughs> Yala, eje to girl miss you, hade.
هذا يشتري جوال راهول هذا كم معلوم؟
Mashallah.
كتير فلوس الحين وس وس
من ما شاء الله كتير فلوس. <laughs> Malum jas.
هذا جوال يشتري الحين هو
Mashallah.
ما شاء الله كتير فلوس جوالي.
فلوس كم price شوف انجن price price দেখা price দেখা
لما اشتري هذا وادي انا في هرارة.
Mashallah.
দামটা দেখাবে
Kitir mara.
ممكن সৌদি তাও।